Mga idol at kabayan, breaking news! Mga Chinese military na nasa Lebanon, muntik nang maging abo sa ginawang airstrike ng Israel Air Force. Militar ng China na kabilang sa peacekeeping mission daw sa Lebanon, nagsitago matapos magsagawa ng airstrike ang Israel malapit sa kanilang barracks. Kita sa video ang takot ng mga sundalong Chino. Israel muling binomba ang Hezbollah. Malaking kampo nito winasak ng Israel Defense Force. Israel meron ng green light upang lumusob sa Iran. THAAD Missile Defense System ilalagay ng Amerika sa Israel bilang paghahanda sa posibleng muling paglunsad ng Iran ng mga ballistic missiles. Alam niyo ba na ito rin ang ginamit ng United Arab Emirates upang pabagsakin ang mga long-range ballistic missile na inilunsad ng Houthi laban sa Abu Dhabi, United Arab Emirates noong taong twenty twenty-two? F sixteen multi-role fighter pinabagsak ang isang S U thirty-four fullback ng Russian fighter bomber sa layo na fifty kilometer. Grabe, ganito kalakas ang F sixteen mga kabayan, nagawa sa Amerika. Ito pala ang dahilan kung bakit dalawampu't anim na mga bansa sa kasalukuyan ang merong F sixteen multi-role fighter. Barracks ng mga sundalo ng China na nasa Lebanon, muntik nang makasama sa airstrike ng Israel. Sa katunayan, ang lapit na lang mga kabayan. Ayon sa Chinese state media, maraming mga bomba ang sumabog malapit sa Chinese peacekeeper barracks sa Lebanon. Ipinakita nito ang sira-sirang gamit, mga projectile o bahagi ng bomba na tumalsik sa kampo ng mga sundalong Chinese. Maging ang kanilang mga salamin ay nasira dulot ng malakas na pagsabog o shockwave. Ano ba ang totoong dahilan? Bakit merong United Nations peacekeeper sa Lebanon? Taong nineteen seventy-eight mga kabayan, ang U N Peacekeeping Mission ng United Nations Security Council sa lugar. Ito ay upang masiguro na buwagin ang Hezbollah, suportahan ang Lebanese Army laban sa mga iligal na pagpasok ng mga armas at masiguro ang paglikas ng puwersa ng Israel sa Lebanon upang maibalik ng gobyerno ng Lebanon ang kanilang epektibong otoridad sa kanilang bansa. Pero apatnapu't taon na ang nakalipas, ang U N Peacekeeper na ito ay walang nagawa sa Hezbollah at patuloy pang lumakas at nanghaasik ng kasamaan sa gitnang silangan. Wala ni isa sa mga layunin ng United Nations Interim Force in Lebanon ang naging matagumpay. Kaya ang mga Chinese forces ng mga peacekeepers na ito ay masasabi natin wala ring saysay.
是不是嘛？要不是关我，我跟你说，那大麦都干了。
哎，先不要管。
大家好，我是中国赴黎维和部队指挥长杜佳。目前黎以交火比较频繁，联黎部队多个营区因交火受损，还有部分维和友军受伤，请大家放心，我们全体四百一十名赴黎维和官兵均安全。目前啊，都坚守在自己的岗位上，认真履行着各自的职责，仍在尽最大努力维护着当地的和平和稳定。
Sa nalalapit na pagsalakay ng Israel sa Iran, Amerika agad nang kumilos para mapalakas pa ang depensa ng Israel sa kanilang bansa sakaling muling maglunsad ang Iran ng panibagong pag-atake sa Israel. Ipapadala ng Amerika sa Israel ang THAAD Anti-Ballistic Missile System at mga sundalo nito para sa pag-operate ng nasabing sistema. Ito ay bahagi ng paghahanda ng magkaalyado laban sa anumang uri ng banta mula sa Iran. Dito natin makikita mga kabayan kung gaano ba kalakas at kaepektibo ang THAAD missile ng Amerika na kasalukuyan ring nakadeploy sa Saudi Arabia, Amerika, South Korea at United Arab Emirates. Sa katunayan, para lang sa inyong kaalaman mga kabayan, ayon sa datos na ating nakalap noong ikalabimpito ng Enero taong twenty twenty-two, matagumpay na na-intercept ng THAAD Missile Defense System ang mga missile na inilunsad ng Houthi sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. At maging sa Guam ay meron ding mga THAAD missiles. Ang Terminal High Altitude Area Defense o THAAD ay kayang wasakin ang mga short, medium, and intermediate range ballistic missile kahit sa labas pa ng atmosfera ng mundo ay kaya nitong salagin ang mga banta mula sa kalaban. Ito ay ginawa ng Lockheed Martin. Ganito kahalaga ang tulong ng Amerika sa Israel. Kaya kung merong mang tulong militar ang Estados Unidos para sa Pilipinas, pakiusap naman, huwag na tayong umalma. Hayaan na natin ang Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense kasi sila ang may alam pagdating sa depensa ng Pilipinas. Ginagawa ito ng Amerika mga kabayan dahil napag-alaman ng Pentagon ang planong pag-atake ng Israel sa mga military base at mga lokasyon kung saan ang mga intelligence at ibang leader ng Iran nagtatago. Ayon sa opisyal ng Amerika, ito ang unang yugto o salvo ng ganting gagawin ng Israel sa Iran. Kapag rumesbak ang Iran, isusunod ng Israel ang pagwasak sa mga nuclear facilities ng Islamic Republic of Iran. Sa ibang balita naman, F sixteen pinabagsak ang isang eroplano ng Russia. Ayon sa Russian source, isa sa kanilang eroplanong S U thirty-four na kabilang sa fighter bomber ang pinabagsak ng F sixteen ilang kilometro ang layo. Ito ang unang pagkakataon na naitalang panalo simula pa ng pagdating ng F sixteen multi-role fighter na isinupply ng Denmark sa Ukraine. Isang patunay kung gaano kaimportante at kahalaga ng F sixteen bilang karagdagang layer ng depensa ng Ukraine. Ganito kalakas ng mga armas at eroplanong mandirigma na ginagawa ng Amerika.
Ang Sukhoi S U thirty-four na tinatawag na fullback ng NATO ay itinuturing na katumbas ng F fifteen E Strike Eagle ng Amerika, isa sa mga dahilan kung bakit dalawampu't anim na mga bansa sa kasalukuyan ang gumagamit ng F sixteen. Kaya para sa Pilipinas, kahit sabihin man ng iba na ang F sixteen ay mahal, ang mahalaga, ito ay epektibo at subok na para sa depensa ng ating mahal na bayan. Israel, tuloy-tuloy ang ginagawang paglunsad ng opensiba laban sa mga Hezbollah sa Lebanon. Aktual na video, panoorin. Malaking kampo ng Hezbollah wasak matapos pasabugin ng Israel Defense Force.
Laban Pinas.